Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Lindol. Ito ang isa sa mga natural na sakunang higit na ikinakakatakot ng mga tao, lalo na dito sa atin sa Pilipinas, dahil sa inaasahan na libo-libo ang buhay na malalagas sakaling mangyari ang kinagigimbalang The Big One. Kamakailan lang ay sunod-sunod ang lindol na tumama sa Pinas. Una noong September 30, 2025 sa Cebu kung saan niyanig sila ng 6.9 magnitude. Lugar ng Bogo ang siyang mahigit na tinamaan ng lindol na yun na siyang sumira sa napakaraming kabahayan at infrastruktura at kumitil sa buhay ng mga tao. October 10, magnitude 7.4 hanggang 7.6 ang tumama naman sa Davao Oriental. Tinukoy ng PHIVOLCS ang epicenter nito humigit kumulang 62 kilometers timog silangan ng Manay, Davao Oriental at may lalim na humigit kumulang 10 kilometers. Inabisuhan ng mga baybaying komunidad tungkol sa posibilidad ng tsunami. Ilang coastal areas ay inilikas. Dalawang tao sa ngayon ang opisyal na naitalang pumanaw dahil sa lindol. Nagkaroon rin ng 4.4 magnitude na lindol sa La Union na siyang ikinabahala ng mga residente dahil sa ang Pilipinas ay nasa gilid ng tinatawag na Pacific Ring of Fire, kaya mataas ang tsansang makaranas ito ng lindol. Ang patuloy na paggalaw ng tectonic plates ay nagdudulot ng stress accumulation sa lupa na siya namang nakakaapekto sa fault lines hanggang sa maglabas ito ng malakas na enerhiya, rason para mangyari ang lindol. Talagang nakakabahala ang mga obserbasyon at pananaw ng mga eksperto. Ayon sa kanila, hindi madaling sabihin kung kailan magaganap ang isang napakalakas o mega na lindol dahil kahit na may mga indikasyon ay maraming variable na kailangang isaalang-alang. Dahil sa serye ng malalakas na lindol kamakailan sa Cebu at Davao, kaya may posibilidad na may aftershocks o reaktibasyon ng fault zone sa paligid. Ang pagkakaroon ng isa o dalawang malalaking lindol ay hindi nangangahulugang agad na may mas malaki pang darating. Maaari ring ito ay bahagi ng normal na seismic cycle. Ang mga eksperto sa PHIVOLCS at iba pang institusyon ay patuloy na nagmomonitor ng seismic data strain accumulation, GPS measurements, at pagbabago ng lupa upang gamitin bilang early warning sa mga susunod na aktibidad. May mga babala na lalo na sa mga lugar na malapit sa kilalang active faults ay dapat maging handa, hindi limitado sa Davao o Cebu lamang. Naglabas din ang mga eksperto ng mga lugar sa Pilipinas na makukonsiderang pinakamapanganib sa lindol, kagaya ng mga probinsya sa Silangang Luzon, Bicol, Eastern Visayas at Silangang Mindanao ay malapit sa mga subduction zones gaya ng Philippine Trench. Kapag tumama roon ng lindol, ay may posibilidad ng tsunami sa coastal areas. Kinukonsidera ring hazard zone ang mga lugar na may maraming fault lines, kagaya ng Zambales Marikina Valley Faults at iba pang mga nakastress na fault lines sa paligid ng Metro Manila at Karatig Lalawigan. May mga fault lines sa Leyte, Panay at Negros na maaaring maging aktibo. Ang Mindanao ay may mga kilalang faults gaya ng Cotabato Fault System na dati nang nagdulot ng malalakas na lindol. Ang silangang bahagi ng Mindanao katulad ng Davao Oriental ay malapit sa Philippine Trench at madalas makaramdam ng seismic activity. Kahit hindi malapit sa malaking fault, ang mga lugar na may mga lupaing malambot kagaya ng kabundukan, sapa ay delikado rin sa isang malakas na lindol. Ito ang uri ng kalamidad na halos wala ka nang magawa kapag mangyari na, kundi ang siguraduhin nasa ligtas kang lugar na hindi ka madadaganan ng mga naglalakihang mga bagay na maaaring masira at mahulog. Siguraduhin nasa focus ka kapag may mangyaring lindol para mapataas ang tsansang makasurvive ka sa isang worst case scenario. Sa mga sunod-sunod na lindol na tumama sa Pilipinas ngayong taon, ay naniniwala ka ba na may susunod pa na higit na mas malakas at maging makapaminsala? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.